Huwag niyong kunin yan. Tangina, pang bobo lang yan eh. Wala, naglalaban sila pre oh. Pak. <laughs> Dito naman siya oh. Pok! <laughs> Pok! Pok! Ito pre oh. Pok! Sabi siya pre.
Here we go!
Halika, halika. Okay. <laughs>
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Gago yung Mia pre, di na gumagalaw. Naku, paano tayo sasabis niyan? Ay, naku, nakaka-high blood talaga maglaro ng ML pre, men. Kahit sa low rank, sa high rank, nakakasakit talaga ng damdamin.
Ano paki ko?
Sumasakit yung damdamin ko. Ang hirap mambugbog. Imbis tayo yung mambwisit, tayo yung nabibwisit.
Bobo ka kasi.
Kanina pa tayo dito pre, pero hindi pa tayo nakakasabidge. Ano na nangyayari?
Bahala ka sa buhay mo.
Sige lang, babawi na ako dito. Lagi na lang tayo nagsasabi na babawi tayo, babawi, babawi, pero hindi nangyayari.
Sorry, sorry.
Pero dito mga pre, ipapakita ko na sa inyo kung paano mambugbog ng mga supot.
Tumesting ka!
Di na ako ma-blood dito. Ilalabas ko na ang galawan.
Hindi, wow.
Welcome to Mobile Legends. Kailangan na natin dito magawa mga pre. O, pupunta yan dito. Kita mo, katangahan yan?
Bobo ang puta.
Kita mo? Oh, ayun, nagpapatayan sila pre, oh. Ang aga-aga, nagbibigtihan sila pre, oh. First blood nila, first blood. Oy. <laughs> Sino na first blood?
Bobo ka ba?
Nagbibigtihan sila pre, aga-aga pre. Ayun na, ayun na. Wala, putragis. Sa Alucard, gigil sa Alucard pre, wala, double kill.
Ang galing! Ang galing!
Panahon na ba para pupunta tayo dito? Wala, takbo si pre. Wait lang pre, wait lang pre ah. Okay, patay nyo! <laughs>
Magaling kang kupal ka.
Thank you! Thank you, Chu! I love you, Chu!
I love you too. Charot.
Cho, chupain kita, Cho.
Bastos ka!
Ah, chimpo to. Ulam, ulam. Ulam, ulam. Patayin mo na rin ako, Cho! Ipi pa, Cho. Yeah. Baka mamaya mapatay pa kita eh.
Ba't ako matatakot?
Mukhang nararamdaman ko na yung savage dito, pre. Kayo, pre, nararamdaman nyo ba, pre? Ako kasi, pre, feel na feel ko na yung savage, pre.
Talaga, Charmin?
Lalo na dito sa top, pre, oh. Patay, triple kill to, pre. Double kill. Patay, Mia. Mia ng buhay! Uy, gago! Uy, nabuhay. Sa akin! Nice one. Kill mo.
<laughs>
Ang lakas oh. Oh my God.
Mukhang sabi sa this! Pasensya na nga yung mga pre ha. Binubugbog ko lang yung mga kapatid nyo.
Ano ka nasisira, ulo?
Sorry mga pre ha. Layla, Layla. Bugbog dari. Takbo. Ah, takbo! La. Skill mo, skill. Ala na.
Lakas mo!
<laughs> Lala, tamo na. <laughs> Yun, pak, last kill. Ala, putang ina, pumasok. Ang kakapal ng mukha niyo, ba't yung pinasok?
Bobo ang puta.
Masyado kayong mga aggressive sa buhay eh, no? Para kayong high blooders. Alam mo ba high blooders? Yan yung mga high blooders. <laughs>
Tatamahan kita.
Ito pre, Mia pre. Sarap mo pre, plus 10 ka sa akin. Plus 10, plus 10. Ay, putang ina, nagtago sa puwet.
Ulol!
Ah, bugbugan nga tayo. Malakas ka ba? Halika nga! Oh. Don't do that to me, man. Don't do that to me.
Ano paki ko?
Don't do that to me! Halika, bugbugan nga tayo. Oh, sabi ko, joke lang. Pre, pre, malakas yan, pre. Huwag niyo palagan, pre. Huwag palagan. <laughs> Sipahin nyo, sipahin nyo, sipahin nyo.
Bobo ka ba?
Inaasar ako, inaaway ako. Di, bugbugin nyo. Inaaway ako. Oh, ako pa nakapatay. <laughs> Iba talaga pag malakas, pre, no?
Hindi, wow.
Ako, patay kayo sa akin ngayon.
Hindi totoo yan.
Naglalaban yung dalawang Layla, pre, oh! Ala, Layla! Tumakbo ka na hanggat may lupa! Bong! Oh. Bong! <laughs> Pira, pre!
Wow naman!
Parang lamok lang, no? Alam mo na, madami kasing lamok eh.
Anyabang mo, angas mo ah.
Daming lamok, pre! Pati dito sa email, daming lamok. Papatayin ko yung mga lamok, ha. Yung lamok, ha.
Ulol!
Layla, pre! Sugod! Tang ina! Pak! Pak! <laughs> Ala, patay ako! Wag! <laughs> Kawawa naman yung mga bata, pre, no?
Ang galing! Ang galing!
China-child abuse natin. <laughs>
Maawa ka sa akin, baliw, malungkot na ako.
Okay na, saan ba ako papunta? Gagong layo ko. Ito, pre, dalawa, pre. Kawawa naman to. Saan ka na pupunta, Layla, ngayon?
Your Honor, hindi ko na po alam.
Sinasabi ko sa'yo, Layla. Nako. Sinasabi ko sa'yo, Layla. Nako, sinasabi ko sa'yo, Layla. Saan ka pupunta? Saan ka pupunta, Layla? <laughs>
Ayoko eh!
Magaling kang kupal ka.
Nandito, pre, oh! Ano ginagawa mo, ah? Saan ka pupunta? Halika dito! Aba! Aba, tatakbo! Saan ka pupunta? Last kill mo. Ok. Ok. <laughs>
Tatamaan kita.
Relax lang, relax lang. Kalma, puso, puso. Ay, sino to? Ala, putragis. Ikaw din? Pok! <laughs> Tangina mga lamok to! Ang dami, di kayo mapatay-patay ah.
Tatamaan kita.
Anong pinagagawa niyo sa buhay niyo, ha? Huwag niyong kunin yan. Tangina, pang bubulong yan eh. Wala, naglalaban sila, pre, oh. Pak. <laughs> Dito naman siya, oh. Pok! <laughs> Pok! Pok! Ito, pre, oh. Pok! Sabi siya, pre.
Here we go!
Halika, halika. Okay. <laughs>
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Gago yung Mia, pre, di na gumagalaw. Naku, paano tayo sasabis niyan?
Bahala ka sa buhay mo.
Gustong gusto ko kasi mambugbog dito kasi ang daming supot dito sa low rank. Kaya gustong gusto ko kasi madaming supot dito. Apat na lang pala sila, no?
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Layla, pre, oh, Layla, pre. Ihatid naman natin, pre. <laughs> Ihatid natin, Layla, pre. Yun lang, nasipa. Gago, pre. Ba't kasi doon ka dumaan? Dapat tumakbo ka na eh.
Sorry.
<laughs> Agaw ka pa.
Ano? Palag! Ano?
Lakas mo!
Oh. <laughs> Tipi-tipi. Pak, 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 pak. Eh. Tangina min, wag niyo muna tapusin.
Ulol.
Wala na. Oy, Badang, magdip ka dun, Badang. Ah, surrender na sila, pre.
Sorry, sorry.
Ay, nako. Tinapos na naman. Nakakabwisit.
Bobo ka kasi.
Kanina pa tayo dito, pre. Hindi pa tayo nakakasabis, no?